2 years old. Nasa age na rin naman, di ba? No? Tama ho ba? Wala sumasagot.
Opo.
<laughs> Ako ba yung napakabata pa?
<laughs>
Okay, at ang kanya pong mga magulang, ang parents sa si Father Edgardo Lopez, Medina Lopez. Oh, edi mga kamag-anak.
Apo po ni Ate Mary. Yeah.
Apo.
Ni nanay ko. <laughs>
<laughs>
Apo po ni Ate Mary. Ni Nanay Mary pala.
Ay, kapatid!
Wala kasi Ate Mary.
Oh, kaya pala, eh, may mga iba-iba pala eh.
Kapatid ko po. Panganay.
Mariosep, oo, okay. At ang mother naman, Kidlas naman. Ano? Si Mother Angelita. Okay, so, ang ating namang groom, ay panibatuhan naman pala din dito, mga tayang din, na si John Eric, no? At nasa age na rin naman. Ang mga magulang, si Father Roderick. Ah, o si Father, kayo rin, ano?
Opo.
At si Mother, <laughs> Mother Josephine, okay. So, okay, wala akong kontra sa kasalan na ito? Wala, lahat.
Wala naman po, wala naman.
Ay, maganda na ang nagtatanong, ano? Yung, alam niyo, ang kasalan naman natin dito, hindi naman to formal. Ano ho, baka isipin niyo, ano ba yan, para nagkikwentuhan lang tayo. Kasi minsan may kinasal ako, parang 18 years old lang. Biglang sinabi, pinilit lang daw siya. Eh, syempre, hindi naman ho pwede yung ganun, di ba? Dapat kusa. So, ngayon, every time na magkakasal ako, tinatanong ko na. Pero it turned out, nagbibiro lang yung bata. Oo, pero considering her age, di ba? Baka mamaya ka kung may pressure o may ano. So, imagine, pinilit lang daw siya. Kaya ngayon, kahit na ang kinakasal ko ay 40 years old na, tinatanong ko pa rin. <laughs> Ay, okay. So, tuloy ang ating kasalan. So, ang mga ninang at ninong naman, o si Ninong Argel Sulangit.
Ah, ala po.
Proxy, sino po ang proxy?
Ako po.
Bali, ano niyo po si...
Kumpare ko lang po.
Kumpare niyo si...
Opo, kumpare ko.
Anak ba to ni Kuya ano?
Presi po, sir.
300.
Si Argel?
Ay,
Opo, sa Nagbalayan po.
Anak ni Kuya Ed Sulangi? No? Sino ang close sa inyo dito?
Ako po.
Oo, kumusta kaya?
Yung ano po, nasa ano po kasi sa hospital.
<laughs> Kumusta si Kuya Ed? Oo, nakalabas naman.
Ay, hindi po po.
Ang alam ko po, Mayor, inuwi muna po sa bahay kasi po hindi na po tinatanggap ng katawan ng tatay niya yung mga gamot daw.
Sorry. Ah, inuwi. Ay, oo nga naman. Oo. Kasi parang nagte-text sila ni George nung nasa ano kami eh. Wala kami.
Anyway, okay. Sana naman maging maayos ang kalagayan. Si Ninong Paulo, hindi pala.
<laughs> Ala po si Sir Pau.
Ala po, hindi po.
Na meron po kami.
May classes?
Opo, may klase.
Oo. Bali, ano ni Sir Paulo? Oo, kasi Lopez. Lopez. Ha? Ano mo si Sir Paulo?
Malayong kamag-anak.
Kamag-anak din kasi mga Lopez din, ano, oo. O si, okay. Sino ang proxy?
Ako po.
Ah, okay. <laughs> Ikaw pala ang proxy. Oo. At si Ninang, paano i-pronounce to?
Sa mga
Lainey? Opo. Oo. Si Ninang Lainey, ang ganda naman ng pangalan ni Ninang Lainey. Okay, present. At syempre, si Ninang Joby. Okay, so, considering na, sabi ko nga, nasa edad na, pero napakabata pa rin, nagsasama na ba? Ang bilis lang, <laughs> ano, no, matagal. At teka muna pala, ano, i-acknowledge naman din natin yung ibang kasama rin natin nandito, no? Si Ninong Proxy,
photographer.
camera woman, <laughs> diba? Si Mama, si Ninang Lainey, okay. Sila naman po.
Mga parents.
Asawa po niya.
Ha?
Asawa, mag-asawa po kami ni Lainey.
Ah, kayong dalawa.
Opo.
Teka, taga saan ba kayo? Ladera dito rin?
Manila po.
Sa Manila, okay.
Sa Manila po.
First time na nakarating po dito sa Morong?
Araw.
Three times na. Three times na.
Ah, 3 times na. Okay, we-welcome po sana kayo ito first time.
Welcome to Morong po.
Ay, anyway, welcome pa rin.
Welcome to Morong. <laughs>
Okay. So, nagsasama na. Gaano katagal na nagsasama?
Buwan pa lang po.
Buwan pa lang. Okay. Saan ba kayo nagkakilala?
Sa trabaho din po.
Sa work.
Anvaya po.
Ah, ikaw! Kaya pala nandito si Ninang Joby.
<laughs> Siya po may kasalanan. <laughs>
<laughs> Oh, eh, maganda naman pala dahil pareho silang may work. Ah, di ba? Doon kayo nagkakilala.
Ako po may kasalanan.
Oo.
Mm.
So, matagal na magkakilala? Ah, yun naman pala eh. Oo, oo. So, ilang months pa lang na nagsasama. So, sabi niyo nagsasama na, di ba? Oo, nakakatuwa naman at syempre, tayo nagpapasalamat, di ba? Dahil yung kanilang pagsasama, di ba? At yung matagal-matagal na ba kayo mag-on? <laughs> Uso pa ba yung term na on ngayon? <laughs> Matagal na yung relationship niyo? Oh, 8 months. Oo, oo, oo. So, yung 8 months na yon at yung inyong pagsasama na, syempre, nakakatuwa, nagpapasalamat tayo dahil nauwi sa kasalan.
Pero may po sila.
Di ba? No? At hindi naman siguro yan mauwi sa kasalan kung hindi talaga nagmamahalan. No? Tama ba? Tama. So, ang sa akin na lang, ano, for sure, alam niyo naman, kahit pa paano, nasa age na rin kayo, alam niyo na rin naman yung pinasok niyo, di ba? Kasi hindi naman <clears throat> kayo mga bata, no? At alam niyo na ang kahit pa paano, Pagpapakasal, di ba, ay seryosong bagay. At it's a lifetime commitment, di ba? So, ang sa akin na lang, alam niyo palaging binibigyan kong emphasis kasi dito, dun sa mga kinakasal ko na, syempre mag-start pa lang sila ano, ng buhay, may asawa. Sana maging panghabang buhay, di ba? Ayun naman eh, lalo sa panahon ngayon, di ba? Ang dali-daling maghiwalay, di ba? Although ako, ipagpasensya na kung meron sa mga magulang, sa mga ninang at ninong, na hindi naging, ika nga ay forever.
Worth it.
Di ba? Kung minsan kasi sa mga magulang at sa mga ninang at ninong, meron ng naghiwalay eh. Of course, hindi naman natin yan hinusgahan, hindi natin kinajudge dahil hindi naman natin alam kung ano ang istorya ng kanilang buhay, no? Pero dun sa kinakasal ko, kasi ngayon pa lang kayo magsisimula, di ba, bilang husband and wife, sana maging panghabang buhay. Yun ang i-aim nyo, di ba? Ano ba ang aim nyo? Hindi ba yun? Di ba isang happy family nakikita nyo, nandiyan ang padre de pamilya, ina ng tahanan, tapos kung kayo ay i-bless ng mga supling, di ba, na mabibigyan nyo naman ng magandang buhay, maitataguyod nyo, di ba? Parang napakaganda yung isang happy family, tama ba? Oo. So, yun ang i-aim nyo, ha? Okay. At tuloy-tuloy na lang, sabi ko nga, hindi naman mauwi yan sa kasalan kung hindi nandiyan yung pagmamahalan, at saka for sure, ano, talagang, ano, meant to be ba? Meant to be, di ba? Parang ganon, no? Meant to be, at napakaraming factors din eh, para maging matagumpay ang isang relationship, di ba? Nandiyan yung trust, di ba? Yung respect. Naku, mahabang pasensya. Sino ang mahabang pasensya sa inyo?
<laughs> Umamin naman pala.
Dapat nga lalaki.
Ay, pasensya ka na.
Pero di ba dapat, ay no, it's not dapat. Minsan ang babae ang mahaba ang pasensya eh, di ba? Oo, tamang-tama, no?
Parang hindi po sa lahi namin.
Oo. Ah?
Parang hindi po sa lahi namin.
Hindi sa lahi. Hindi kasi, minsan, di ba, pagka sinasabi nga natin, kapag ka ang babae ang bumitaw na, kapag ka ang babae ang nawala na ng pasensya, di ba, ay bahala ka na, <laughs> di ba, goodbye ka na. Pero nakakatuwa at eto si John ay napakahaba pala ang pasensya, no? Kasi kailangan talaga yan. Kung hindi, maliit na bagay, di ba, pinag-aawayan. At ako minsan, sabi ko nga, wag nang palalakihin yun kasi pag pinalaki mo, nagkakamaitan, di ba? Nakakapagbitiw tayo ng mga mabibigat na mga salita na nakakasakit ng damdamin. Kung minsan nga, kahit magsisi ka man, wala na, nasabi mo na, di ba?
Kaya kailangan mahaba ang pasensya at saka huwag magka-clash, di ba? Huwag magsasalubong yung galit, no? Magpalamigin muna ang isa, di ba? At ano pa ba ang aking mai-advise? Ang mga problema hindi nawawala yan sa buhay, di ba? <clears throat> Masarap ang buhay ng may asawa, kaya lang, bakit ba yung mga, <clears throat> sorry ha, yung mga pagsubok na yan talagang hindi nawawala. For sure, yung 8 months din na yan, di ba? Nakaranas din kayo, no? O, mga challenges, pagsubok. Pero maganda doon, nalampasan nyo rin, di ba? Otherwise, baka naghiwalay na rin sila. So, sabi ko nga, hindi nawawala yan sa buhay, may asawa. Basta magpakatatag na lang kayo. Ang focus nyo na lang palagi ang pamilya na, ano? At higit sa lahat, di ba? Huwag tayong kakalimot sa ating Panginoon. Malaking bagay, di ba? Kung ginawa natin sentro ng ating pagsasama, no? Humingi tayo sa Kanya ng advice, di ba? Guidance, di ba? Pag meron tayo kasi sinasaalang-alang, malaking bagay yan sa ating relationship. Minsan yung syempre mga tao lang tayo eh, di ba? May mga weakness tayo, hindi naman tayo perfect. Minsan may naiisip tayong hindi maganda, pero kung meron tayo isinasaalang-alang, ay, teka muna, nakikita tayo ng ating Panginoon Diyos. At ito hindi maganda, alam natin na mali. Yun lang hindrance na eh, di ba? Parang ano tawag dito? Yun nga, yung para hindi natin ituloy yung hindi magandang gagawin natin. Di ba? Tama ba ako? So, yun, no? At ano pa ang i-advise ko? Ayun, pareho naman kayong may trabaho na, magsinop lang, di ba? Magsinop, lalo-lalo na ang babae, di ba? Mag-ipon, lalo kung meron ng paglalaanan ng mga gastos. Siyempre, hindi tawagan, pangalan muna or love?
Pangalan na lang.
Pangalan muna.
Ani Coach.
Okay.
Pangmaligaw eh.
Sige, sumunod ka sa akin, Eric, ha?
Ako.
Bell?
Bel.
O, ayan, magtinginan kayo. Maglapit nga kayo konti. Ayan, okay, again. Oo, Bell?
Bel.
Akma. Ayan. Akma lang ha. Okay, again. Bell?
Bel.
Tanggapin mo at pakaingatan.
Tanggapin mo at pakaingatan
Tumingin ka. <laughs> Ang singsing na ito na buong puso kong
ang singsing na ito na buong puso kong na pinagkakaloob sa iyo, tanda ng matapat na pag-ibig ko sa iyo.
pinagkakaloob sa iyo, tanda ng matapat na pag-ibig.
Ko sa iyo.
O, tinatanggap mo ba, Bel? Isip mo.
Kinilig pa.
Okay. Para naman kay Eric. Okay. Oo, akma lang ha.
Eric, tanggapin mo at pakaingatan ang singsing na ito na buong puso kong pinagkakaloob sa iyo, tanda ng matapat na pag-ibig ko sa iyo.
Tanggapin mo pagkaingatan ang buong puso ko pinagkakaloob sa'yo, tanda ng matapat na pag-ibig ko sa'yo.
Oh, Eric, tinatanggap mo ba?
Tinatanggap ko.
Okay.
Kasya ulit.
Okay, so manatiling magkahawak ang mga kamay. So sa kapangyarihang ipinagkaloob sa akin, ikaw, Bel Mary at John Eric, ay ipinahayag ko na kasal na sila sa oras na ito. Okay? Palakpakan naman tayo. So congratulations, best wishes, God bless, lahat ng good luck. Ano sinisigaw natin pagkatapos ng kasalan? Ayun, o picture, halika na yung aking mga camera woman.
Late na yata yung case.
<laughs> O, peace down. Nakunan?
Isa pa, bilisan.
Bilis-bilis naman. O, alisin mo na po. Baka may photo bomber. O, isa pa daw.
Ah, nakakarami na.
Oh, dami siya. Buha. Okay.